Tirang kanin, lagi natin naiisip na gawin dito, sinangag. Ngayon, ipakita ko sa inyo yung isa sa masarap na gawin dito sa tirang kanin. Magigisa lang ako ng luya, sibuyas at bawang. Kapag luto na yun, bawang, sibuyas at luya, ito ng chicken ang kasunod. And then kunting paminta. Igisa lang natin yung manok. After magisa, yung mga chicken, ito ng kanin ang kasunod. And then, lagyan natin ng tubig. Haluin natin. Takpan muna natin hanggang sa tuluyan ng kumulo. Kapag kumulo na pong masyado, templahan na po natin itong chicken cubes at ng asin. Then haluin po natin. Kapag napansin po ninyo na tuloy na po lumambot yung kanin, okay na po yan. Luto na po ang ating simpleng chicken arroz caldo. Ito na po ang aking simpleng chicken arroz caldo. Pang-almusalan po or pang merienda. Kain po kayo. Enjoy eating. Bye-bye!